Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Laang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpalang araw mga kapatid, ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, at kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. Tayo po ay napapakinggan sa F E B C Radio T V, napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V, gayon din sa Channel one eighty-five sa G C T V tuwing linggo alas siyete hanggang alas siyete trenta ng umaga. Ang ating pong episode sa pagkakataong ito ay bahagi po ng serye na ating binubuo mula Lunes hanggang Biyernes. Napapakinggan po gamit ang radyo. Uh, pwede niyo pong uh, pakinggan sa seven oh two D Z A S. Sa Norte naman ay eleven forty-three D Z M R. Sa Visayas po gamit ang D Y V S. At sa Koronadal, South Cotabato, gamit naman po ang D X K I F E B C. Salamat pong muli sa Panginoon sa muling pagkakataon ng pagsasama-sama upang tayo po ay mag-aral ng salita ng Diyos. Kumusta na po kayo? <laughs> Ayan. Napakagandang pagkakataon po para ipagpatuloy ang ating pag-aaral tungkol po sa mga pagsubok sa gitna ng ating paglilingkod. Kagaya po ng ating natalakay sa pasimula ng ating pag-aaral, kadalasan po naiisip natin parang magiging mas madali kung wala po tayong problema o pagsubok na pinagdadaanan at tayo po ay naglilingkod. Di ho ba? Para bang sagabal pa yung meron kang karamdaman, may iniisip ka bang ibang mga challenges, difficulties, habang ikaw ay naglilingkod. Pero kagaya po ng ating natutunan, ang mga pagsubok po ay bahagi ng pamumuhay sa mundong ito. At mahalaga ding maunawaan natin kung saan ba nanggagaling ang pagsubok at ano ba ang layunin ng mga pagsubok na ito sa ating buhay. So himay-himayin po natin at ating unawain ang ilang bagay. Una, ang pagsubok po ay bahagi ng pamumuhay sa mundo na bumagsak sa kasalanan. Alam po natin yan na ang mundong ito ay may bahid ng kasalanan. Tinanggap po nito ang kaparusahan sa kasalanan. Kaya nga po ang sinabi ng Panginoon kay Adan matapos po yung fall sa Genesis uh, chapter three. Di ho bang sabi ng Panginoon eh, sa alabok nagmula, sa alabok din naman babalik. Na ang ibig sabihin po nito ay nandyan po talaga ang realidad na may mga problems, difficulties, challenges, sickness, and even death na darating po sa ating buhay habang nandito po tayo sa mundong ito. Hindi po ito ang ating permanenteng dwelling place. Tayo po ay, uh, sabi nga sa salita ni Apostol, Pab, uh, Apostol Pedro, tayo po ay mga pansamantalang dumadaan lamang sa mundong ito bilang mga dayuhan. Di ba? Tayo po ay uh, aliens and strangers sa mundong ito, sabi ng isang salin sa Ingles. At bukod po doon, mahalaga ring tandaan natin na paminsan, yung tinitingnan po nating problema ay bahagi pala ng proseso. May mga prosesong nakapagpapalago, pero ang mga prosesong ito ay hindi natin laging naa-appreciate. No? Sabi nga, madalas daw gusto natin yung product, ano yung end result, pero ang inaayawan natin ay yung process. Ano po ang magdadala sa atin sa sitwasyong iyon. So for example, ang uh, product po ay growth. Ano ba ang magdadala sa atin sa paglago? Ang kasagutan po dyan, mga kapatid, siyempre ang magdadala po sa atin dyan ay yung pong uh, pagkatuto sa pamamagitan po ng iba't ibang paraan. Sometimes natututo tayo by reading, sometimes by listening, sometimes by watching, pero may mga pagkakataon po na ang mga malalaking uh, natututunan sa buhay ay ating natututunan through experience, sa pamamagitan po ng ating mga karanasan. At hindi po sa lahat ng pagkakataon ang mga karanasang ito ay kanais-nais. Ika nga, may mga pagkakataon po na sadyang uh, mabigat ang mga karanasan. Pero ang layunin po niyan ay tayo po ay hubugin, tayo po ay turuan, tayo po ay palaguin. Sinabi rin sa atin sa ating natutunan this week mula po sa Second Corinthians chapter one verse four na habang tayo po ay dumaranas ng mga pagsubok, tayo naman ay nakakatanggap ng comfort galing sa ating Panginoon. At ang sabi ho ng talata, He comforts us in all our trouble so that we can comfort others. When they are troubled, we will be able to give them the same comfort God has given us. So, May mga pagkakataon dumaranas po tayo ng problema, pagsubok, pero sa pamamagitan po ng mga challenges na ito, ay nararanasan natin ang pagkilos ng Panginoon sa ating mga sariling buhay, at yung pagkilos na yon, yung comfort na yon, ay siya namang bahagi ng ministeryo na ating ibibigay sa iba. So, sa madaling sabi ho, hindi tayo sinisira at dinidiscourage ng Panginoon sa gitna po ng ating mga problema. Sa halip, ito pa nga ang katotohanan, tayo po ay pinalalago, tayo po ay hinuhubog, tayo po ay tinuturuan, tayo po ay binibigyan ng lalong uh, mabisang paglilingkod sa pamamagitan po ng comfort na ating nararanasan. At pinapakita rin ito na tayo mismo bilang tao, yung ating ministry ay hindi po produkto ng sarili nating uh, talino, lakas. Ito po ay dahil sa presensya ng Diyos sa ating buhay. Kaya pag nakikita ng tao yung ating mga kahinaan at nakikita kung paano tayong pinupunuan ng Panginoon, pinalalakas, pinatatatag sa gitna ng kahinaan, sa gitna ng mga pagsubok, eh nakikita nila ang kadakilaan ng Diyos sa ating buhay. Kaya sa totoo lang po, honestly speaking, marami po sa mga connecting points ng ating ministry sa iba ay resulta po ng mga pagsubok na ating pinagdaanan. Di ba? Yung bang may mga taong madali hong makaka-relate sa mga may karamdaman kasi nagdaan sila doon sa karamdaman. At yung mga tao na mga dumanas din naman ng uh, dumaranas ng karamdaman ay mas nagiging bukas ang kanilang puso at isipan sa mga tao na dumaranas din noon o nakadaan na doon at nagtagumpay. Dahil nakikita nila, alam nito ang aking sitwasyon at naranasan nito ang pagkilos ng Diyos sa kanyang sitwasyon, kaya siya ay angkop na makapagmiministeryo sa akin. Di ba? Naalala ko nung si Missus po ay nanganak. Nako, sabi ko sa kanya, uh, pagkatapos po kasi ano ho yun eh, uh, emergency procedure, parehas naming anak eh. Eh sa panganay, si siyempre first time parents. Pagkatapos ng anak, dala-dala na namin ang bata sa bahay, kami lang hong tatlo. Uh, nasisarian siya. So siyempre, uh, hindi pa pwede ang mga ilang pagkilos. At palagi ko siyang ini-encourage. Sabi ko, okay lang yan, okay lang yan. At may mga pagkakataon po na para bang uh, feeling ko yung aking mga sinasabi ay uh, tumatalbog lang sa pader. Pero dumating po ang mga kababaihan sa church at uh, in-encourage po siya. At uh, pinakita rin ho yung kanilang mga tahi sa cesarean. Nako.
Alam nyo, nung sinabi nilang, okay lang yan sis, ganyan talaga, kakayanin mo yan. Eh, nagliwanag ho yung mukha ng aking asawa dahil uh, sa totoo lang, mas kapani-paniwala ho yung mga kababaihan dahil meron silang tinatawag na shared experience. Samantalang ako, kala mo kung sinong makasabi ng kaya mo yan, ano, kahit na hindi ko naman pinagdaanan yung panganganak. Eh, naranasan ko ho masisaryan kasi nung nasisaryan ho yung misis ko, nasisaryan din yung wallet ko eh, no? <laughs> Pero uh, kaya ko ho sinasabi sa inyo to dahil iba kasi yung dating pagka yung taong kausap mo, alam mo na naranasan niya ang kabutihan ng Panginoon sa kaparehas na pagsubok at dahil doon nakapagmiministeryo sila effectively. Hindi natin sinasabi na yung hindi dumaan ng ganung pagsubok ay wala nang maitutulong, kundi meron pong malaking koneksyon. Kaya nga sabi ng verse, di ba? He comforts us in all our troubles so we can comfort others. When they are troubled, we will be able to give them the same comfort God has given us. Hindi tayo iimbento rito ng ipangmiministeryo natin sa kanila. Sa halip, kung ano po yung ating natanggap mula sa Panginoon, ay siya rin naman nating ibinibigay sa mga taong dumaranas ng ganong pagsubok. So may mga pagkakataon po na marahil iniisip natin, eh Lord, bakit uh, may ganitong karanasan? Lord, bakit may ganitong uh, challenges sa aking buhay samantalang ang gusto ko lang naman ay paglingkuran ka? Ang isasagot po ng Panginoon, at dahil gusto mong maglingkod sa akin, kaya ka dumaranas ng ganyang karanasan. Because with the comfort that you receive, you will be able to minister and give comfort to others as well. Na ipapasa natin yung ating mga karanasan at uh, yung ating mga patutuo ng pagkilos at kapangyarihan ng Diyos na ibibigay naman natin sa iba. May mga pagkakataon din po na marahil iniisip natin, madaling maglingkod pagka wala ho itong mga karamdaman, problema. Pero alam nyo, si Pablo, hindi binago ng Panginoon ang kanyang sitwasyon. Siya po ay nanatiling uh, nandoon yung tinatawag na thorn in the flesh. Pero sa kabila po ng pananatili nito, sa kabila ng ang sabi nga sa Second Corinthians twelve verse eight, three different times I begged the Lord to take it away. Tatlong beses po niyang hiniling na alisin ito ng Panginoon, pero hindi ho inalis eh. Uh, pero ang sagot ng Panginoon sa kanya is this. Each time He said, My grace is all you need, my power works best in weakness. So now I am glad to boast about my weaknesses so that the power of Christ can work through me. So sinasabi ni Pablo, ito kahilingan ko, Lord. Pero hindi binigay ng Panginoon kung ano yung kanyang hinihiling. Pero bakit nakapagpatuloy siya sa kabila ng hindi naman inalis yung thorn in the flesh? Ito po ang kasagutan. Dahil pinunuan naman siya ng Panginoon ng kalakasan. At yung kalakasang ipinuno na iyon, ang siya pong napakagandang bagay na makikita natin sa buhay ni Apostol Pablo kung bakit siya po ay nakapagministeryo effectively. It was the power of God at work in his life, and that's why he was able to minister. Sabi nga dito sa verse ten, nagbago yung attitude niya eh. Hindi naman nagbago yung kanyang sitwasyon, pero yung kanyang pananaw nagbago. That's why I take pleasure in my weaknesses and in the insults, hardships, persecutions, and troubles that I suffer for Christ. For when I am weak, then I am strong. Kung kailan ako mahina, doon naman ako nagkakaroon ng kalakasang nagmumula sa ating Panginoon. Kaya magandang hamon po ito para sa atin mga kapatid, ano, na kung may mga pagkakataon po, at alam ko yan, may mga times na very specific naman tayo sa ating prayer request, pero tila may mga panahon na yung ating kahilingan ay hindi nasasagot sang-ayon sa ating uh, kagustuhan, hindi nasasagot sang-ayon sa ating kaparaanan, o marahil hindi sang-ayon sa ating kapanahunan. Pero magtiwala po tayo sa ating Panginoon, sapagkat ang sabi nga ng talata, My grace is all you need, my power works best in weakness. So sa gitna po ng lahat ng pagsubok, paano po natin haharapin ang mga bagay na ito? Let us remember several things. Ano po? Una, remember what God is to you. Dito po sa Second Corinthians uh, chapter four, uh, verse one. Napakaganda po ng uh, reminder sa atin ni Apostol Pablo. Ang sabi ho ng talata, Therefore, since God in His mercy has given us this new way, we never give up. Sa ibang salin po, ang sabi diyan, since God in His mercy has given us this wonderful ministry. Take note ha. Ang sabi ni Pablo, wonderful ministry. Yan po ay sa kabila ng yung ministeryo po ay uh, naging napakahirap. Pero he considers it wonderful not because of the good experiences that he had. He considers it as wonderful because he knows that he does not deserve to serve the Lord. Hindi po siya karapat dapat maglingkod. Ito po ay bunga ng habag ng ating Panginoon. Kaya yan po ay isang katotohanan na dapat nating panghawakan. Alalahanin mo na ang Diyos na ito, pinagkatiwalaan ka ng napakahalagang uh, bagay na ito. Ano po iyon? Yan po ay yung ministeryo. So alalahanin mo na ang Diyos po ay hindi nagbabago, hindi siya nagkamali, siya po ay nananatiling tapat, nananatiling Diyos na tumawag sa iyo, na may layunin, at yung mga bagay na ating pinagdaraanan, kadalasan po hindi man natin maintindihan, pero sa likod ng lahat ng ito ay ang makapangyarihan at paminsan misteryosong pagkilos ng Diyos. Pero sa lahat ng ito, ang Diyos po ay laging tinutupad ang kanyang mga layunin. Kaya alalahanin natin kung sino ang Diyos sa atin. Tayo po ay mahalaga sa Kanya, siya po ay ating Ama. Siya po ay ating Ama. Paminsan po yung aming anak na bunso, no? Kasi malaki ho ang age gap ng aming dalawang anak. Uh, yung bunso po ay lalaki, he is now uh, four years old. Yung panganay po ay babae, siya po ay eleven years old. So yung bunso, marami pa siyang mga tanong. No? Paminsan ho ay uh, pag may pasalubong ako sa kanya, ang tanong niya, "Daddy, Daddy, bakit mo ako binilhan ng ganito? Bakit mo ako binilhan ng ganito?" At uh, minsan ho, tinatanong ko siya, bakit sa palagay mo? Ano kaya ang dahilan bakit ka binilhan ni Daddy? Sasabihin niya, siguro love mo ako, Daddy, ano? Ah, siyempre naman. So, yun ang sagot. So, sa madaling sabi po, sometimes nakakalimutan natin na ang Diyos natin ay ating Ama at mahal po niya tayo. Sabi nga ng isang pastor na aking kilala ay, sa haba-haba ng panahon na ako ay kinalinga, iningatan, minahal ng Panginoon, matapos niyang ibigay ang kanyang anak para sa akin para mamatay sa krus ng Kalbaryo, ngayon pa ba ako pababayaan ng Diyos? Isipin mo yon, ano? Yamang naranasan na natin ang maraming pagkilos ng Panginoon, ngayon pa ba tayo pababayaan ng Diyos? Napakagandang bagay. Naalala ko tuloy yung mga Israelita, nung sila po ay naglalakbay sa wilderness patungo sa Promised Land. Alam nyo, yung present situation nila, napakarami hong paalaala ng kapangyarihan ng Panginoon. Nandyan po yung pillar of fire at saka cloud at uh, kumakain pa rin sila ng mana. At nandun ang utos ng Panginoon. Yung kanilang past o nakaraan is also a strong reminder of God's uh, faithfulness. Na pag nagbabalik tanaw po sila ay nakikita po nila kung ano po ang mga pagkilos ng Diyos na ginawa nung nakaraan. At yung pong mga nakalipas na pagkilos na ito ay hindi po nangyari para lang kalimutan, para lang mapabayaan, kundi ang lahat ng ito ay dapat nagkakalakip-lakip para po sa pagsasakatuparan ng layunin ng Panginoon sa ating buhay. So, ibig ko pong sabihin mga kapatid, Itong mga naranasan natin ng nakaraan should motivate us to move forward for the glory of God. Ito po ay dapat uh, magbigay ng hamon, magturo sa atin na tayo po ay sumulong para po sa kapurihan ng ating Panginoon. So remember what God is to you. And the Bible reminds us that God is a God of comfort. He is our Father at siya po ay Diyos na nagbibigay ng comfort sa atin sa lahat ng ating mga pinagdaraanan. So napakagandang challenge and reminder sa atin. So all praise to God, the Father of our Lord Jesus Christ. God is our merciful Father and the source of all comfort. Yan po ang Diyos natin. Alalahanin mo yan at huwag mong kaliligtaan, lalong-lalo na sa gitna ng mga pagsubok na iyong kinakaharap. Uh, pangalawang bagay po, remember what God does for you. Ano ba ang ginagawa ng Panginoon sa atin? Dito po sa chapter one, verse eight to eleven ng Second Corinthians chapter one. Ang sabi ho ng talata, We think you ought to know, dear brothers and sisters, about the trouble we went through in the province of Asia. We were crushed and overwhelmed beyond our ability to endure, and we thought we would never live through it. In fact, we expected to die. But as a result, we stopped relying on ourselves and learned to rely only on God, who raises the dead. And He did rescue us from mortal danger, and He will rescue us again. We have placed our confidence in Him, and He will continue to rescue us. And you are helping us by praying for us. Then many people will give thanks because God has graciously answered so many prayers for our safety. Ang ganda ho, ano, yung sinasabi ng talata na sa gitna po ng kanilang mga pinagdadaanan, eh naranasan nilang lalo ang pagkilos ng Panginoon. Di ho ba't napakagandang bagay yan? So, let us be reminded na hindi po yung sirkumstansya ang makapagsasabi kung gaano kakapangyarihan ng Diyos. Ang totoo po, lahat posible sa ating Panginoon. Uh, ang dapat ho nating gawin ay pagtiwalaan ng Diyos sa halip na kada problema, eh, magduda tayo sa Diyos, questionin natin ang Diyos, o kaya ay uh, nandoon po ang pagtatampo natin sa Diyos. Huwag po. Kailangan natin lalong i-affirm sa gitna po ng mga pinagdadaanan natin na ang Diyos po, He controls trials, He enables us to bear our trials, He delivers us from our trials, and God is glorified through our trials. Sa pamamagitan po ng mga pagsubok na ito, ang Diyos din po ay naluluwalhati.
Yan po ang ginagawa ng Panginoon. Sa bawat problemang dumarating, may pagkilos ang ating Diyos. At sa mga pagkilos na ito, dapat tayo po ay uh, magtiwala at magpasakop sa kanyang mga ginagawa. Sabi ko nga sa inyo, hindi man lagi mangyari ang mga bagay sang-ayon sa ating gusto, paraan, panahon, pero ito po, pag pinasakop natin sa Panginoon, makikita natin ang kagandahan ng kanyang mga pagkilos. Pangatlong bagay po na dapat nating tandaan, remember what God does through you. Ibig sabihin po, hindi lamang siya kumikilos sa buhay natin, may pagkilos din siya sa pamamagitan natin. So, may mga karanasan po tayo na hindi lamang para sa atin, ito po ay para din sa kapakinabangan ng ibang tao. Okay? As we experience yung kanyang comfort, yung pagtatagumpay, yung kanyang pag-ibig, and sabi nga natin, with the same comfort that we receive, we are able to minister to other people. So, wag nating isipin na ang concern lang ng Panginoon ay tayo. Isipin po natin na gagamitin tayo ng Panginoon sa buhay ng iba, kaya gumagawa siya sa ating buhay, hinuhubog, tinuturuan tayo. Ang tamang pagtugon natin sa kanyang pagkilos, ang nagiging paraan para lalong ma-form sa ating buhay ang nais niyang gawin, at sa pamamagitan nito tayo po ay nakapagmiministeryo naman sa iba. So, wag po ninyong kaliligtaan. Uh, sino ba ang Diyos? Siya po ay ating Ama na may pagmamahal sa atin. Ano ang ginagawa ng Diyos sa ating buhay? Tayo po ay hinuhubog, pinalalago, ginagamit sang-ayon sa kanyang layunin, at tayo po ay pinatatatag at uh, binibigyan ng uh, patuloy na kakayahang makapaglingkod. At huwag po ninyong kalilimutan na kumikilos siya sa buhay mo at kumikilos din siya sa pamamagitan ng buhay mo. Kaya yung iba ho napapagpala sa ating buhay dahil nakikita nila ang pagtatagumpay na ginagawa ng Diyos sa ating mga personal na karanasan. Minsan magugulat ka eh, yung bang struggle na akala mo ikaw lang ang kasali doon, yung pala eh, may mga taong nananalangin sa'yo, may mga taong mapapagpala ng karanasan mong iyon, at may mga taong tumitingin doon sa pagkilos ng Diyos sa iyong buhay. At sila po ay napapalakas, sila po ay nabibigyan ng encouragement, sila po ay nagiging matatag dahil po sa tagumpay na binibigay ng Panginoon sa ating buhay. Bago ho tayo tuluyang magpaalam, nais ko pong imbitahan ang bawat isa. Meron din po tayo mga short devotions sa Facebook, sa YouTube at saka sa TikTok. Yan po ay mga two to three minutes lamang naman. Pwede nyo pong i-share, panoorin, and uh, please subscribe. Pakihanap po sa Facebook ang G N P I Asa Ka Pa. Kung sakali naman po na ang gamit nyo ay YouTube, pakihanap po ang Asa Ka Pa Official. At sa TikTok naman po ay Asa Ka Pa G N P I Philippines. Pwede nyo hong i-share sa mga kakilala nyo yung mga videos na yan at nawa po'y maging pagpapala sa inyo at sa kanila na rin. Ito po ang programang Kamalayan na napapakinggan sa F E B C Radio T V at napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V, gayon din sa Channel one eighty-five sa G C T V. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.